Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Lauri Markkanen sa pagperma nga po niya ng kontrata sa koponan ng Utah Jazz. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tama nga daw po ang sinabi noon ni LeBron James sa Team USA. Sa kadami-dami nga po mga katrops ng mga nabanggit na koponan na gustong kumuha kay Lauri Markkanen simula sa Los Angeles Lakers, San Antonio Spurs, hanggang sa Golden State Warriors ay wala rin naman nga po sa kanyang nakakuha matapos siyang manatili at pumirma sa Utah Jazz ng napakalaking 5-year contract. Sa madaling salita, mananatili at maglalaro nga po siya sa Utah Jazz hanggang taong 2029 kung sakali mang hindi siya i-trade sa mga susunod na season. Pero imposible na rin naman nga po ito na mangyari, gayong mismong si Lauri Markkanen na nga po ang nagsabi na gusto nga po niya ang pagiging stable ng kanyang kalagayan sa Utah Jazz at ayaw nga po niya itong masira kapag lumipat siya ng ibang kupunan kagaya na lamang ng Golden State Warriors, San Antonio Spurs at Los Angeles Lakers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tama nga na po ang sinabi noon ni LeBron James sa Team USA. Kasunod nga po mga katrops ng nakakamanghang comeback win ng Team USA sa kanilang semifinals game laban sa Team Serbia, ay tuluyan na nga po silang nakapasok sa gold medal match ng Paris Olympics. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay mismong si Stephen Curry na nga po nagsabi na hindi nga po niya makakalimutan ang naging laro na ito ng kanilang team gayong binuhos nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang manalo dito. Inamin na rin naman nga po ni Kevin Durant na napaka-special nga na po ng kanilang pagkapanalo laban sa Serbia since nagkaisa nga po sila bilang isang bansa. Ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni LeBron, props nga na po sa ipinakitang performance ng Serbia gayong sobra nga po talaga nitong pinahirapan ang kanilang kupunan sa kanilang laban. Ngunit ginawa rin naman nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang makapag-comeback at manalo pa sa kanilang bakbakan. Yes, napatunayan na nga po ng Team USA na battle-tested na nga po ang kanilang kasalukuyang lineup, gayong mapatambak o dikit man nga po ang kanilang laro, ay sigurado nga po na maipapanalo nila ito sa pagkakaroon nga po nila ng mga clutch players na kayang magbuhat sa kanilang team, kagaya na lamang na Joel Embiid at Stephen Curry. Pinasalamatan nga po niya ang dalawang ito gayong dahil nga po sa kanila ay nagkaroon pa nga po sila ng tsansa na makapag-comeback. Kaya as of now ay kailangan na lamang nga po ng kanilang kupunan na manalo ng at least isang laro sa Paris Olympics sa kanilang darating na gold medal match laban sa host country na France.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.